Go, Esnyr.
To my fellow principal, supervisors, charing! Hindi, syempre, guys. I just wanna break the ice. Syempre, lahat naman tayo, sobrang hanga ko sa story niyo. Pero ako, andito, hindi para paiyakin kayo, kundi para sabihin talaga sa inyo kung ano yung totoong story ko when it comes to showbiz. Sa takdang panahon. Charing! Yun naman yung question, di ba? Kung paano ako nag-start at paano ako nandito. Okay. So, syempre, I'm a nepo baby. <laughs> Hindi. Ano, nag-start talaga ako sa... I was a girl in a village doing all right. <laughs> Then I became a princess overnight. <laughs> Final na kasi, nakakainis naman kayo. Tumatawa na bang lahat? Yes! Eto na. Nag-start ako, I am just a simple, medyo closeted queer kid from the province of Mindanao, Davao del Sur. Yes, kaya unlike all of you, or like most, unlike mostly, that, ayun, unlike sa inyong lahat, iba talaga yung story ko kasi lumaki ako sa province. So, lumaki ako na sobrang daming mga greens, alam mo yon. Yung mall namin doon, dalawa lang. Yung isa wala pang aircon. So, medyo like, the life there is very simple. Kaya, who would have thought na hello, andito <laughs> ako, di ba? Parang, ano kasi siya, syempre, nung bata pa ako, parang tanggap ko na talaga sa sarili ko na I am not conventionally attractive. Like, medyo tinatanggap ko na na, okay, ganito na yung face ko. Kasi, growing up na, ano ako, na ko-compare ako sa sister ko, which is super pretty, famous sa school, ganyan, yung mga tigto 2K yung likes sa profile picture, mga ganyan. Tapos, eto siya, para siyang celebrity na kung malalaman, kasi siya, a dancer, ganon, AC Bonifacio siya doon. Tapos, syempre, minsan lang maganda sa probinsya. So, tinitingkilik talaga ng mga tao. So, eto siya, parang idol siya ng lahat. Tapos ako lang yung kuya na nagsusupport lang sa kanya sa crowd. Tapos pag sisigaw-sigaw ako, "Wow, kapatid ko yan, kapatid ko yan!" Biglang gaganon yung katabi, "Ha, kapatid mo yan?" Gaganon. Okay pa naman siya nung pinakauna. Pero, habang tumatagal, masyadong like na ano na talaga, parang worse na worse na worse na sinasabi, "Ha, paano ka ba ginawa?" Ganon, trial and error ka ba? Parang ganun, ganun. Or like, ampon ka ba? Ganyan, ganyan. So, ayun, parang doon, hindi ko naman siya tinake from the heart na parang umiiyak-iyak ako, ganyan. Instead, I took it as a motivation na dapat ako din, Makikilala din ako sa ano namin, sa school namin. Siyempre, growing up as a gay kid, there's an innate pressure talaga sa inyo. Lalo na sa akin kasi I felt different. Siyempre, lalo na sa school, ganyan. Kailangan kung gay ka, kailangan matalino ka. Kailangan kung gay ka, kailangan creative ka, kailangan nakakatawa ka. Kasi iba ka sa mga ano eh, sa mga people around you. So, syempre, nakakatanggap ako ng mga bullies, mga ganyan. Pero ako, optimistic talaga ako growing up. Like, hindi ako umiiyak. Ano lang, twice a year lang. Yung iba pa doon sa retreat pa namin, na kailangan ko pang umiyak kasi umiiyak na yung mga kaklase ko, kailangan ko umiyak. So, parang medyo mahirap talaga ako paiyakin. That's not something to be proud of, though. Pero, ayun, nag-start na siya, eto na, nung nag-pandemic. Siyempre, pandemic, I'm sorry kasi it's both a rough time at the same time, parang blessing in disguise sa akin, sa family ko. Kasi nag-start ako na nung nagpapatawa lang talaga ako online. Hindi ko siya pinopost sa itong app na kung saan ako like umusbong. Sino-story ko lang siya or sinesend ko siya sa GC. "Guys, may parody ako ng ganito, ganyan, ganyan." Tapos itong mga kaibigan ko, sabi nila, "Post mo yan, post mo yan," ganyan. Sabi ko, "Ayoko, kasi Bisaya ako, pagtatawanan lang ako," ganyan. Sabi na, "Hindi, post mo lang yan kasi nakakatawa ka sa amin. What more na lang kaya, kasi mga Tagalog, yung mga humor naman nila, madali naman sila patawanin, eh, ganun yung sabi nila. Kasi, hindi ko naman alam, pero yung iba yung humor ng Bisaya eh. Yung humor ng Bisaya, feeling ko sobrang nakakatawa talaga, ganon. Doon sa Bisaya, medyo ano lang ako eh. Medyo nakakatawa. Pero like, <laughs> hindi ganon ba, like, moment. Tapos ayun, pinost ko. Nag-start ako mag-post ng videos. Hindi pa talaga siya bumuboom that time. Hanggang sa nawalan ako ng idea ng, hala, ano ipopost ko ngayon? Like, thankfully naman, nagkaka 5K followers ako that time. Feeling ko I am the most very famous person in our province that time. Sabi ko, "Oh my gosh, maano yung mga followers ko nito? Madidisappoint sila, wala akong mapost today." Ganyan, ganyan. Kasi, "Oh my gosh, masyado ba ako?" Ganyan. 5K pa lang followers ko that time, ah. Parang ganun na yung iniisip ko. Tapos, sabi sa GC, "Uy, naalala mo yung nag-aaway tayo sa kabilang section?" Naisip ko yun. Sabi ko, "Why not gawin ko na lang?" So, kumuha ko ng laundry namin, ginawa kong wig, nag-shoot lang ako, tapos, paiba-iba ako ng characters. Sa school, yung parang kaaway ko daw kunwari yung kabilang section. Then, unexpectedly, nag-boom siya. Pagising ko, 500,000 likes.
Like, in a span of, 8 hours, ganyan. Like, nag 500,000 likes. Tapos, natulog ulit ako. Ayan na, medyo ano na, 700,000 likes. So, feeling ko, eto na yun. Parang, well, the iron is hot. It's a heated iron. <laughs> Charing! Strike it! Diba? Sabi nga nila. So, yung ginawa ko, every day, grabe, sobrang bilis ng pacing ng buhay. 7 days, nagulat ako na after that day, nag-post ulit ako, pero inaano-ano ko na, third day ng kasikatan ko, kunwari, sa pandemic, bakla may bashers na ako. Sa third day kasi, oh my gosh, gaya-gaya ka ng ganito, gaya-gaya ka ng ganyan. So like, I need to like come up ulit ng something na makapag-iba sa akin, hanggang sa nagpanyo-panyo ako. Hanggang sa fifth day, eto na, 5 days, nagigising ako, 1.7 million likes, 1 point, ganun-ganon siya. So, syempre, nagulat talaga ako, ano na nangyayari, ganyan. Parang, hala, sobrang bored na ba ng mga tao dito talaga sa mundo, ganyan. So, after nun, 2 weeks akong ganon, on my, mga, let's say, ninth day, may nag-message sa akin. Sabi, "Hello, we are from Star Magic, ganyan, ganyan. Kunin ka sana namin as cameo role, ganyan." I declined it, of course. Kasi akala ko fake, akala ko scam. So parang sabi ko, hindi to, hindi to." Tapos call siya ng call. Tapos pagtanggap ko sa call, sabi niya, "Hello, kukunin ka namin as cameo, pwede ka ba dito," ganyan. Tapos sabi ko, "Hello, parang totoo po ba to? Hindi po ba to scam?" Sabi niya, "Hindi, actually, you were lined up together with DonBelle." Pagrinig ko sa DonBelle, sabi ko, "Go!" Sabi ko yan. Sabi ko, "Sige po, go." Sabi niya, "Kaso kailangan andito ka na 3 days from now ha, andito ka na sa Manila." Ako, wala akong experience sa pagfa-fly, pati yung parents ko wala. Kami wala. Wala kaming lahat experience. So hindi namin alam kung <laughs> paano. Ako, that time, gustong-gusto ko siya kasi parang there's something in me na nagsabi, "Eto na yun. Push mo na to kahit cameo." So sabi ko, "Ma, ma, ma, may movie ako! May ganyan-ganyan ako! May series ako with DonBelle!" Sabi niya, "Hala, ano yung role mo?" Hindi sinabi, di ba? Cameo role. Ah, akala ko, cameo yung pangalan ko. Akala ko, you will play as cameo role. Akala ko cameo yung pangalan ko. Cameo, oo, cameo. Akala ko ganon. Sabi ko na lang, "Best friend ako ni Belle!" Kahit hindi. Sabi nila, "Oh, eto na yun, eto na yung ano ng anak ko, eto na yung calling." Calling! <laughs> Tapos, dito na nag-start talaga yung buhay ko na parang sobrang daming mga pangyayari. Dito na nag-sink in sa akin na nung tapos na yung shooting, like ano na ako, saan na ako?
Yung ginamit ko is etong TF ko dito sa ano, TF ko dito sa shooting na to, ginamit ko siya pang rent dito sa ano, sa Manila. Tapos yung ginagawa ko, nagla-live stream ako. Tapos people magsasend sila ng gifts sa akin, ganyan. Nirorolyo ko lang, ganyan. Tapos ang nag-back to zero ako dito. Parang sobrang hirap kasi wala kang taong kakilala, wala kang taong kasama, ganyan. So like, chef, tas alam mo yun, who would have thought na from that week, parang biglang ganto-ganto na yung nangyayari sa buhay ko. Then, super blessed naman ako kasi the Lord really, guided me talaga all throughout my journey. Kasi tinulungan niya ako dito na mag-start ng panibagong, ano, panibagong parang, panibagong simula dito sa Manila na kahit ako lang mag-isa, kaya ko pala, ganyan. Tapos, ayun na, years, ano, parang years have passed, may PBB auditions. Gusto ko mag-try, which is the Kumu. Nag-try ako, tapos parang hanggang ano lang ako. <sighs> Yes, sa ano, basta yung PBB, correct, Keme. Season 10. Yon. Nag-try ako, tapos nag-fail ako. So, parang, ay, super close ko na, nag-fail ako. Kasi itong PBB, gustong-gusto ko talaga to. Kasi parang, ano lang eh, parang fantasy ko talaga to na andito ako sa confession room, ganyan, dito ako sa sala, nagtatask ako, ganyan. Tapos, ayun, parang hindi pa talaga siya binigay sa akin. So, last year, I decided na i-elevate yung mga content ko, yung buong savings ko, ni-risk ko para lang sa isang video, just to know na hindi monetize yung video na yon. So, wala na yun, back to zero. I had to mag-loan, tsaka nangungutang na ako, so kung sinong mauutangan dyan. Tapos, ayun, nagka-monetize. Tapos ngayon, parang pinaikot-ikot ko lang. Pero hindi pa rin talaga like bawing-bawing-bawi. Then, may nag-message na, Esnyr, merong PBB auditions. Sabi ko, eto na. Gustong-gusto ko na talaga to. Ilalaban ko na to. So, ayan na, go ako ng go. Tapos biglang on the day, sabi, oh, Esnyr, ikaw na ha, punta ka na doon, be yourself, ganyan, ganyan. Sabi ko, ay parang ayoko na. Kasi tatakot ako baka mabash ako, baka ma-misunderstood ako dito. Ano ba yung si Esnyr? Hindi naman niya nakakatawa, pilit lang naman nagpapatawa naman yan. Ang annoying, ang ingay ng baklang yan, ganyan, ganyan. So parang, sabi ko, ayoko na. Ganon. Eh, pinagalitan ako ng ano ko. Kasi kailangan ko na kasi unprofessional din naman siya. Nagpa-schedule ka, tapos hindi mo pupuntahan. So like, pinuntahan ko. Pero wala akong interest talaga na that time. Tapos, ang ganda kasi ng audition process, di ba? Kasi parang, ooh, continue, continue, continue. Nagugustuhan ko na siya. Sabi ko, OMG, this is it. Di ba? Ganun na ako.
I don't know, God never fails to surprise me. A week after, which is last week, kinontak ulit ako. "Hello? Pasok ka na pala, it's a prank." Parang ganon. So like, ayun na, nag-audition process na and everything. Tapos ayaw ko pa maniwala hanggang sa nakatungtong na ako dito. Parang tuloy ang laban. And the reason kung bakit ako pumasok dito, kasi sasabihin na naman ng iba, "Bakit hindi mo naman na yan kailangan? May mas ibang nangangailangan dyan," ganyan. Let's be honest, ako I'll be honest, andito ako for the money and for opportunities, for my growth. Kaya I am here kasi gusto ko na hindi lang content creator lang yung tingin sa tao sa akin. Kami, nagiging content creator, nagpapatawa kami kasi may pamilya din kaming parang sinaserve and may pamilya din kaming binubuhay. Tapos, ako, growing up, syempre, lahat ng mga academics, sinasalihan ko, lahat ng I need to have good grades, ganyan. Tapos sobrang hirap sa akin na kailangan ko siyang i-let go yung pagiging petroleum engineering ko because of this. Kasi parang you can't serve two masters at a time eh. So, ngayon, nakikita ko yung mga kasama ko, nakaka-graduate na, ganyan. Tapos ako parang, ano na lang ako. So, yung ano ko na lang, hugot ko na lang is, as long as mapapagtapos ko yung mga kapatid ko, parang napagtapos ko na rin yung sarili ko. Kaya, ngayon, eto, I need this kasi, first of all, gusto ko magkabahay kami. Second, gusto ko mabayaran yung mga utang namin. Tapos third, syempre, gusto ko na makapagtapos yung mga kapatid ko, which is malapit na yung isa. Yung isa medyo malayo pa. Pero, malayo pa, pero malayo na. Kaya, ayun, I'm here to, parang, to share a story. Kasi yung nakikita ng iba, ako as Precious, ako as Bogart, ako as teacher, ako as principal. But I want to introduce the Esnyr, the real Esnyr behind all of these personas. Kaya I am here. Thank you so much.